PBBM nanawagan sa Kongreso na ipasa ang mga batas kaugnay sa paglikha ng trabaho. Nanawagan si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Kongreso na ipasa ang mga panukalang batas na susuporta sa job creation agenda ng kanyang administrasyon. Ano-anong mga panukala nga ba ang makakatulong sa mga Pilipino na magkaroon ng maganda at dekalidad na trabaho? Tara, isa-isahin natin yan. Kabilang sa mga panukalang batas na ito ang House Bill No. 7400 o Enterprise-Based Education and Training Program Act. Layo nitong gawing mas efficient ang pagsasanay ng middle-level workers sa pamamagitan ng pag-consolidate o pagsama-sama ng mga industry-based training arrangement. Sa House Bill No. 9794 o Create More Law naman, papatawan ng 20% corporate income tax ang mga lokal at dayuhang korporasyon sa ilalim ng Enhanced Deduction Income Tax Regime. Gagamitin naman ang incentives dito upang akitin ang mas maraming empleyado na mag-invest. Ayon kay Pangulong Marcos, ang mga manggagawang Pilipino ang mukha ng bagong Pilipinas. Pangako niya, patuloy na aalagaan ng pamahalaan ang kanilang mga karapatan at kapakanan sa loob o labas man ng bansa.
Manggagawang Pilipino, muli ako'y nagpapasalamat sa inyo. Kayo, ang puso at kaluluwa ng ating lakas paggawa, ang nagsusulong ng ating tagumpay at ang dahilan kung bakit patuloy tayong nangangarap para sa isang mas maliwanag na bukas.
Sa iyong palagay, anong mga hakbang pa ang dapat ipatupad ng pamahalaan para sa mga manggagawang Pilipino? DWIZ Research Report. Report.